Ay um, tayo po ay makakapanayam po muna natin ang ating Bombo International News Correspondent ano, sa Thailand, uh, si uh, Sir Riza Galupo. Magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa ating uh, program at uh, si Bombo Marian po ito. Good evening po sa inyo, sir.
Uh, magandang, uh, magandang gabi po, uh, Bombo Marian, sa taga-pakinig at taga uh, panood ng iyong programa online at sa radio po. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Ayun po. At uh, maraming salamat po, no, Sir uh, Riz, sa oras po ninyo na magpaunlak po ng panayam ngayong gabi. So ito, nais nga po nating uh, pag-usapan at uh, alamin ano, yung uh, sitwasyon po ngayon dyan sa Thailand. Uh, kaugnay po rito no, doon sa tila conflict uh, between po sa Cambodia. Baka maaari niyo po kaming uh, mabigyan ng uh, detalye po, ano, sir. Uh, kung uh, ano po yung uh, reason at paano po ito uh, nagsimula yung bunsod ng uh, sagupaan sa pagitan po ng uh, mga uh, authorities ng Thailand po at Cambodia po, sir.
Uh, bali po, uh, ang sitwasyon ngayon sa amin dito sa Ratchaburi, itong Ratchaburi ay malayo po sa ano, malayo po sa border, kaya medyo ano kami dito, medyo regular lang po, no? Uh, as usual yung mga ano dito, yung mga uh, activities ng tao, no? Pero siguro sa mga sa mga ano sa mga uh, probinsya like uh, Takeo, uh, ito ay malapit sa border ng Cambodia, Takeo, uh, Sisaket, Ubon Ratchathani, uh, at uh, Buriram.
Mm.
Ito yung mga probinsya na dikit talaga sa uh, ano sa sa bansang Cambodia po. Uh, opo.
Mm. Okay po. At uh, um, meron na bang uh, history din po, uh, Sir uh, Riz, ano, doon po sa um, conflict na ito between sa Thailand at sa Cambodia po para humantong po sa ganitong sitwasyon, sir?
Actually, parang na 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 dulog na ata ito din sa ano eh sa sa international community itong programa nila, itong uh, territo- uh, territorial dispute, no, ng Cambodia at Thailand. At uh, yan po yung ano yung uh, sigalot kung bakit nagkaroon ngayon ng uh, ano ng uh, tension, no, sa pagitan ng Thailand at uh, Cambodia po.
Mm. Okay. Ah, meron na bang mga ulat uh, sa kasalukuyan po, sir, doon sa mga um, nasaktan or nadamay po kasi may mga nababasa po tayo, mga nadadamay po ng mga ah, civilian po, sir?
Uh, it was started, uh, I think, uh, kahapon ng umaga o kailan yun, mga seven A M, seven A M or two days ago na nangyari ang pag uh, uh, unang pag uh, uh, bomba, pag, uh, pagbomba ng ano ng ah, military ng Cambodia sa ano sa sa Thailand.
Mm. Mm.
Yung mga nasawi, no, na nakikita natin sa mga videos na about sa yung yung sa seven eleven na binomba nila, no? At uh, yun, yun yung mga unang ano, yung unang pagsalakay nila na ngayon nag uh, ano na rin, nag uh, <clears throat> siyempre nag-counter din ang Thailand, kaya yan ang nangyayari ngayon po.
Mm. Okay po. Um, siguro sa ngayon po or at this point po, um, Sir Riz, ano, may mga sinasagawa na rin po bang ah, mediation na efforts, ah, siguro sa part po ng Thailand or sa Cambodia, ah, sa siguro ano para pag-usapan po kung ah, pwede rin na masolusyonan ito ng hindi nagkakaroon po ng ah, siguro um, dahas kung sakali man po, sir.
Uh, actually, uh, ano eh, dapat ganyan eh. Maka, da, dapat maki ano na, maka mag uh, ano nito, mag uh, middle na ang, ang ano, ang ASEAN nito dahil sa pangyayaring ito kasi maraming sibilyan na ang nadadamay, no, sa gulong ito.
Mm.
Uh, so far parang wala pa namang ano, siguro hindi lang talaga, hindi lang masyadong nai-post, no, ang mga uh, ano nito, mga pag-uusap tungkol dito. At uh, kami naman, no, sa aming part, no, as uh, foreign uh, workers, no, dito sa bansang Thailand, medyo limitado din ang aming uh, pagkomento sa ukol sa ano nito, sa sa pangyayaring ito.
Mm. Okay. At ano naman yung parang mga nakikita ninyo ano sir na meron bang um, siguro o, ah, obvious po na effect ito sa ngayon, siguro parang sa mga part po ng trabaho or sa impact po ng ah, ah, mga operasyon dyan po sa Thailand, sir?
Uh, noong siguro last week or maybe five or four days ago, mayroong article na nabasa ako tungkol dito sa uh, border sa may Poipet. Uh, ito ay parte ng ano, parte ng uh, probinsya ng Sa Kaeo. Ito ang area na to ay ano eh, busy ito sa negosyo sa kalakal, no, between between Thailand and uh, Cambodia. Uh, at uh, libo-libong mga uh, business owners na ang apektado sa area na to dahil po sa sigalot. At uh, yun, no? Uh, yan, negosyo, no? Siyempre, ang Thailand ay isa sa, sa mga uh, tourist destinations dito sa Asia. At uh, dahil sa sigalot na to, sigurado, siyempre, ang mga uh, uh, tourist, uh, ano nito, ang mga tourist visitors dito, magdalawang isip kung safety pa ba magpunta sila dito. Uh, yan po yung mga uh, epekto nito. No? At uh, siyempre, yung mga uh, Cambodian na nag-aaral dito, nagtatrabaho, siyempre, uh, isipin nila na baka anong gagawin ng mga katutubo nila, katutubo sa kanila. Yun ang mga consequences po na uh, ano, na mangyayari at na dahil, dahil po sa gulong ito.
Mm. Okay po. So eto po ba sir ano, bilang, ah, kayo po mga foreign na nandiyan po is uh, meron po ba kayong mga sa ngayon, takot or pangamba po kaugnay po rito na possible, ah, na ma- mas marami pong madamay sir or, um, dahil you've mentioned naman po kanina malayo po kayo dun sa border, do you think hindi naman po masyadong alarming po ito, sir?
Actually, hindi naman. Uh, kung, kung alarming siya, marami ng mga checkpoints sa <laughs> area namin.
Mm.
Pero wala eh.
Mm.
Normal lang ano dito ang pamumuhay. Uh, at saka yung mga tao hindi naman ano ay siguro doon talaga sa ano sa sa, sa area na kung saan ang tension ay ano ang ay napakalakas, no, sa mga sa border ano border provinces po. Pero sa amin kasi dito ito ay ano na eh, south uh, west area na to. Ang nangyayari kasi ay sa northeast yung nangyayari yung tension po. Kaya hindi namin masyado uh, ramdam po ang mga uh, si, uh, itong uh, sigalot po.
Mm. Doon sa kasalukuyang sitwasyon, ah, sir, um, parang, ah, nakikita niyo po ba na maaari pa kaya na mag-escalate po itong, um, conflict sa pagitan po ng Thailand or, ah, Cambodia or do you think medyo may, ah, posibilidad naman sir na unti-unting huhupa na rin po yung, ah, tensyon?
Feeling ko uh, ano, huhupa din ito kasi uh, ang ang aking ano ang aking pananaw po sa sa mga Thai, no, at saka Cambodian, ayaw din nila kasi ano eh maraming nadadamay, kita mo maraming namamatay. So uh, feeling ko hindi rin to tatagal, no? At uh, siguradong uupuan to nila at uh, pag-usapan, no, uh, para ma para ma ano ma, ma uh, tigil na itong uh, gulo, no, sa na namamagitan po sa dalawang bansa po.
Mm. Mm. Meron bang mga ano, um, Sir, ah, Riz, ano yung government po ng Thailand, meron po ba silang mga siguro statement or mga abiso, ah, sa mga, um, katulad po ninyo na mga nandiyan, ah, nandiyan po sa Thailand, sir?
Uh, so far ang abiso nila, no, sa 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 government ng Thailand sa mga foreign nationals na nandito ay uh, uh, huwag mag-share ng mga fake news, no, at siguraduhin uh, ano uh, legit ang ang ano ang ang information na pinanggalingan nito, no, bago i bago maniwala o bago i-post po. Yan po din po ang kanilang uh, uh, abiso po sa mga foreigners dito. At uh, sa mga uh, Cambodian din po, uh, nabasa ko din na uh, sila ay nagpapaalala sa kanilang kapwa na bawal nila saktan ng mga ito at ito ay may kaula, uh, kaukulang kaparusahan po.
Mm. Okay po. So siguro panghuli na lang po, uh, Sir Riz, ano, baka may mga dagdag na lang po kayo na mga uh, panawagan din or mga mensahe sa mga kapwa uh, po ninyo, no, mga uh, Pilipino rin na naririyan po sa Thailand sa ngayon na marahil uh, may mga pangamba po dito sa conflict between po sa Cambodia at sa dyan po sa Thailand.
Uh, sa mga kababayan natin, no, andito po sa ano sa Thailand, no, uh, sumunod lamang po tayo sa ano sa gobyerno ng Thailand kung ano po ang mainam na gawin, no, at sa uh, kung kayo po ay under supervision ng iyong eskwelahan, na manatili po tayong uh, ano alerto at sumunod po sa alituntunin po ng ating uh, mga employers, no, para hindi tayo uh, ano, hindi tayo mag ano, hindi tayo uh, hindi hindi tayo ano po tawag dito, uh, Bombo Marian, hindi tayo mawala, no, sa ating ano, hindi tayo ano malawa, ano na mawala sa ating landas, no.
Mm.
Uh, yan po ang aking uh, abiso. At sa mga pamilya namin sa Pilipinas, uh, huwag kayong mag-alala kasi ang embahada naman ng Pilipinas dito ay uh, handang tumulong po, no, sakasakali man sa mga apektadong uh, Filipino workers na andito po.
Mm. Okay po. So yan po, muli maraming salamat po sa oras ninyo, Sir uh, Riz, ano, at uh, ingat po kayo, sir, dyan po sa Thailand.